Hello guys, may itatanong lang ako sa inyo kung ano ba itong nararamdaman ko. Kasi paggising ko ng umaga, medyo nalulula ako. So, naka seven hours naman akong tulog, pero bakit ganun ang nararamdaman ko? So, naligo ako ng maaga kasi ano, hindi ako naligo kahapon. Katawan lang ang nililigo ko. Pero yung buhok ko hindi ko naligo. So ngayon naligo ako ng maaga. Pagkatapos ko naligo, mas lalo akong nalulula. Kaya naligo ako kasi gusto ko gumanda pakiramdam ko. Pero mas lalong lumala. Nahihilo, nalulula ako. Tapos para akong nasusuka. Hindi naman ako buntis kasi kakaregla ko lang. Uh, may ano ko ngayon, may menstruation ako ngayon. So, ito ako, nakaupo ako dito kasi masakit ang aking uh, katawan kakahiga. Ayaw ko nang humiga. So, nandirito ako ngayon, nakaupo sa aking upuan. So, guys, please, ano ba maipapayo nyo kung ano bang nararamdaman ko? Kasi nahihilo talaga ako, nalulula ako. Parang dinuduyan yung lahat ng makikita ko. Parang dinuduyan. Kaya ito ako, naka, nakasandal ako rito. Nasa loob ako ng kwarto ko. Di ako lumabas. Tapos ang aking binti, ay, napakasakit ng aking binti. Grabe, parang may bumubukol. So, ganun ang nararamdaman ko, guys. So, please comment kung anong maipapayo nyo, anong gamot. Yun lang.